Magandang araw, mga bata! Ako si Teacher David. Handa na ba kayo para sa panibagong araw ng pagkatuto? Kung ang sagot ninyo ay oo, ganoon din ako. Kaya, huwag na nating patagalin. Simulan na natin ang pagtuklas sa ating bagong aralin. Sa videong ito, pag-aaralan natin ang tungkol sa
Pagbibigay kahulugan sa kilos at pahayag ng mga tauhan sa napakinggang pabula. Bilang panimula, ating sagutan ang gawain sa subukin. Para sa panuto, makinig at unawaing mabuti habang binabasa ang susunod na dialogo. Maaari mo ring ipabasa sa iyong magulang o kasamahan sa bahay ang dialogo habang ikaw ay nakikinig. Ang dialogo na ating babasahin ay may pamagat na Ang Uwak at ang Maya. Maya, nais kong mapatunayan kung sino talaga sa atin ang pinakamagaling. Ah, yun ba? Ano? Gusto mong magsubukan tayo ng tapang o kakayahan? Kakayahan, Maya. Nagpaikot-ikot ng lipad si Uwak matapos sagutin si Maya. Anong gagawin natin, Uwak? Dapat magkasundo tayo sa paligsahang ito. Tayong dalawa ay may kakagating patpat habang lumilipad patungo sa kabilang bundok na iyon. Bawal ang magsalita, Maya, para manalo sa paligsahang ito. Payag ako, Uwak, at magkatimbang lang dapat ang patpat na kakagatin natin. Oo naman, kaya magsisimula na tayo rito ha. Ayun ang dalawang patpat, Maya. Iyo ang isa, sa akin ang isa. Sabay silang nagsimula ng lipad, kagat-kagat ang patpat. Dapat matalo ko si Maya. Dapat mag-isip ako kung ano ang ikatatalo niya. Maya, may humahabol sa atin. Ay nako, nahulog ang patpat ko. Paano iyan? Ikaw ang unang nagbaliwala ng ating kasunduan na huwag magsasalita para di mahulog ang patpat. Akala ko kasi kapag tinakot kita na may humahabol sa atin, matatakot ka at mabibitawan mo ang patpat na tangan mo. Patawad, Maya, hindi ako dapat nag-isip ng masama sa iyo.
Tinatanggap ko na ang paghingi mo ng patawad, Uwak. Sige, magkaibigan na tayo uli. Pareho tayong magaling. Nagustuhan mo ba ang pabulang iyong narinig? Tiyak ko na nagustuhan mo. Ngayon ay sagutin mo muna ang mga tanong bago basahin ang iba pang mga pabula. Para sa panuto, basahin at ibigay ang kahulugan ng mga kilos o pahayag ng mga hayop sa sumusunod na pangungusap. Isulat ang iyong sagot sa sagutang papel. Para sa unang bilang, Maya, nais kong mapatunayan kung sino talaga sa atin ang pinakamagaling. Si Uwak ay A. Mabait, B. Magalang, C. Mayabang, D. Malungkot. Ikalawang bilang, ah, yun ba? Ano, gusto mong magsubukan tayo ng tapang o kakayahan? Si Maya naman ay A. Palaban, B. Masipag, C. Maalaga, D. Mapagmahal. Ikatlo, nagpaikot-ikot ng lipad si Uwak. Si Uwak ay lumipad A. Palayo, B. Palapit, C. Taas-baba, D. Pabalik-balik. Ikaapat, anong gagawin natin, Uwak? Dapat magkasundo tayo sa paligsahang ito, sabi ni Maya. Si Maya ay humihingi ng A. Pagdamay, B. Pagdaramdam, C. Pag-aalinlangan, D. Pag-uusap ng maayos. Ikalima at huling bilang, sa isip ni Uwak, dapat matalo niya si Maya. Dapat na mag-isip siya kung ano ba ang ikatatalo ni Maya. Si Uwak ay A. Tuso, B. Masaya, C. Mahinahon, D. Maalalahanin. Tapos na? Oras na para iwasto ang iyong sagot. Tingnan lamang ang susunod na susi sa pagwawasto.
Madali ba ang mga tanong na ipinasagot sa iyo? Gusto mo bang malaman kaagad ang ibig sabihin ng mga kilos at pahayag ng isang tauhan sa iyong naririnig na mga pabula? Isang mabisang batayan ng paglalarawan ng tauhan ang ipinapakita nitong kilos at pahayag o pananalita. Ipagpatuloy lang ang pag-aaral upang maunawaan mong mabuti ang aralin sa bidyong ito. Sa muli, makinig at unawaing mabuti habang binabasa ang susunod na pabula. Maaari mo ring ipabasa sa iyong magulang o kasamahan sa bahay ang pabula habang ikaw ay nakikinig. Ang pabula na ating babasahin ay may pamagat na Ang Pamilya Langgam. May magpamilyang langgam na sobrang sipag. Araw-araw ay naghahanap sila ng pagkain upang pagdating ng tag-ulan ay may sapat silang makakain. Tuwing lalabas ang magpamilya, naiiwan ang inang langgam. Ang mga anak at ang ama lamang ang naghahanap buhay. Huwag lilihis sa linya upang hindi maligaw, paalala ng ama sa mga anak. Pagsapit ng hapon ay tinatawag ng ama isa-isa ang mga anak kung kumpleto sila. Magaling mga anak, walang naligaw sa ating mga kasama. Masayang wika ng ama. Yehey! Masayang sigaw ng mga anak. O sige mga anak, magpahinga na muna kayo ha. Bukas maglalakbay tayong muli. Salamat sa tulong ninyo. Marami tayong naipong pagkain at mga butil. Pahayag ng amang langgam. Ngayon ay basahin ang mga sumusunod ayon sa kilos at pahayag ng mga tauhan sa narinig na pabula. Isulat ang titik ng tamang sagot sa iyong sagutang papel. Unang bilang, walang tigil sa paggawa ang pamilyang langgam. Anong kaugalian ang ipinakita ng pamilya langgam ayon sa kilos nila? A. Pagkamasipag. B. Pagkamatulungin. C. Pagkamasunurin. D. Pagkamatipid. Ikalawang tanong, tuwing lalabas ang magpamilya, naiiwan ang inang langgam. Ano ang kahulugan ng kilos ng tauhan mula sa pabula? A. Tamad. B. Lagalag. C. Masayahin. D. Maasikaso sa bahay. Ikatlo, huwag lilihis sa linya upang hindi maligaw. Paalala ng ama sa mga anak. Ang ama ay isang A. Masipag. B. Palautos. C. Malungkot. D. Maalalahanin.
Ikaapat, pagsapit ng hapon ay tinatawag ng ama isa-isa ang mga anak kung kumpleto sila. Anong ibig sabihin ng tinatawag isa-isa ayon sa kilos ng mga langgam? A. Kinokolekta ang mga langgam. B. Hinahayaan lang ang mga langgam. C. Pinaparusahan ang mga langgam. D. Tinitingnan kung kumpleto ang mga langgam. Ikalima at huling bilang, salamat sa tulong ninyo. Marami tayong naipong pagkain at mga butil. Pahayag ng amang langgam. Anong kahulugan ng kilos ng mga langgam batay sa napakinggang pabula? A. Pagpapasalamat. B. Pagpupuri. C. Pagdadakila. D. Pagbibigay. Tapos na? Ngayon ay oras na upang iwasto ang iyong mga sagot. Tingnan lamang ang susunod na susi sa pagwawasto. Upang maging mas malawak pa ang ating kaalaman sa paglalarawan sa tauhan batay sa ipinapakita nitong kilos at pahayag o pananalita, ating sagutan ang susunod na gawain. Para sa panuto, makinig at unawaing mabuti habang binabasa ang susunod na pabula. Maaari mo ring ipabasa sa iyong magulang o kasamahan sa bahay ang pabula habang ikaw ay nakikinig. Ang pabula na ating babasahin ay may pamagat na Ang Ahas. Takbo! Dali! Sumunod kayo sa akin! Sigaw ni Kabayo. Nako, sandali! Di ka namin kayang sabayan, Kabayo. Ang bilis-bilis mo! Sagot ni Baboy at Kalabaw. Ha? Basta sumunod kayo! Wika ni Kabayo. Takbo! Nandyan na si Ahas! Sagot ni Baboy at Kalabaw. Si Manok naman ay lumipad ng mabilis para hindi maiwan. Buti pa si Manok mabilis. Ako talagang maiiwan kasi mabigat ako, ang sabi ni Baboy. Sakay sa likod ko, Baboy, payo ni Kabayo, para makarga kita. Ay salamat kaibigan, malaking pasasalamat ni Baboy. Takbo ng mabilis, Kalabaw, sigaw ni Kabayo. Lagot tayo kay Ahas kapag naabutan niya tayo. Nangangagat kaya iyon at nakamamatay pa ang kamandag. Kailangang makalayo tayong lahat. Oo nga, kaibigang Kabayo. Salamat talaga ha sa pagmamalasakit mo sa akin at sa iba nating kasama, sagot ni Kalabaw na binilisan ang takbo.
Ngayon ay basahin ang mga sumusunod ayon sa kilos at pahayag ng mga tauhan sa narinig na pabula. Isulat ang titik ng tamang sagot sa iyong sagutang papel. Para sa unang bilang, takbo! Dali, sumunod kayo sa akin, sigaw ni Kabayo. Ano ang kahulugan ng kilos ng mga tauhang nabanggit sa pabula? A. Mabagal na pagkilos. B. Malumanay na pagtakbo. C. May kabagalang pagtakbo. D. Napakabilis tumakbo. Ikalawa, naku, sandali, hindi ka namin kayang sabayan, kabayo. Ang bilis-bilis mo. Sagot ni Baboy at Kalabaw. Ano ang kahulugan ng kilos na nasa sitwasyon sa pabula? Sobrang A. Maliksi tumakbo. B. Mabagal tumakbo. C. Mahinhin tumakbo. D. Mabilis tumakbo. Ikatlo, si Manok naman ay lumipad ng mabilis upang hindi maiwan. Anong ibig sabihin ng kilos ni Manok sa napakinggang pabula? Siya ay A. Iniwanan. B. Naabutan. C. Nakasabay. D. Hindi nakasabay. Ikaapat, sakay sa likod ko, baboy, para madala kita, sigaw ni Kabayo. Ayon sa sitwasyon, ano ang kahulugan ng kilos ng tauhan? A. Pag-aalala sa kasama. B. Pagpapabaya sa kasama. C. Pagpapasalamat sa kapwa. D. Pagwawalang bahala sa kasama. Ikalima, lagot tayo kay ahas kapag naabutan niya tayo. Nangangagat kaya iyon at nakamamatay pa ang kamandag. Kaya kailangan makalayo tayong lahat. Ayon sa pahayag ng tauhan sa sitwasyon, ano ang kahulugan ng kilos ng kabayo, baboy, manok at kalabaw? A. Pagmamahalan. B. Pagmamalasakit. C. Pagkakasama-sama. D. Pagwawalang bahala. Tapos na? Oras na para iwasto ang iyong sagot. Tingnan lamang ang susunod na susi sa pagwawasto.
Bago tayo magpatuloy, halina't ating isaisip ang mga sumusunod na kaalaman. Ang katangian at ugali ng isang tauhan ay makikita sa kanyang pananalita at pagkilos. Dapat mo itong unawaing mabuti upang mabatid mo ang mga kahulugan nito. Ngayon ay alam kong handang-handa ka na upang subukin ang iyong natutuhan sa ating aralin. Oras na para sagutan ang susunod na gawain. Para sa panuto, makinig at unawaing mabuti habang binabasa ang susunod na pabula. Maaari mo ring ipabasa sa iyong magulang o kasamahan sa bahay ang pabula habang ikaw ay nakikinig. Narito ang pabula. Ano na naman ang ginawa mo, Daga? Sigaw ni Pusa kay Daga. Bakit dinumihan mo ang gamit ni Aso? Halaka, pagbabanta ni Pusa kay Daga. Walang nagawa si Pusa. Maingat niyang inayos ang mga gamit ni Aso. Pabayaan mo nga diyan, buti nga sa asong iyan, pagmamayabang ni Daga. Huwag ka ngang ganyan, alalahanin mo, kaibigan natin si Aso. Pagpapaliwanag ni Pusa. Inayos niya isa-isa ang mga gamit ni Aso. Tiniklop niya ng maigi ang mga damit nito at iba pang mga kagamitan ni Aso. Dumating si Aso at agad niyang hinanap ang mga kaibigan. Nakita niya ang larawan ng Panginoon sa may sala. Huminto siya at matamang nagdasal ng pasasalamat. Nakita niya si Pusa na naglilinis ng kanilang bahay. Ipinagmamalaki niya ang kaibigan sa lahat dahil minsan man hindi niya binilang ang ginawang tulong sa kanya. Ngayon ay ibigay ang kahulugan ng katangian ng tauhang nabanggit sa pabula batay sa isinasaad na kilos nito. Isulat ang sagot sa iyong sagutang papel. Unang bilang, bakit dinumihan mo ang gamit ni Aso? Halaka, pagbabanta ni Pusa kay Daga. A. Pagpapaalala. B. Pagbabanta. C. Pagsisigaw. D. Pagkagalit. Ikalawa, maingat na inayos ni Pusa ang mga gamit ni Aso. A. Mabait. B. Maayos. C. Matulungin. D. Maalalahanin. Ikatlo, huwag kang ganyan, sagot ni Pusa. A. Pinapagalitan. B. Pinaalalahanan. C. Pinakikinggan. D. Pinaparusahan.
Ikaapat, alalahanin mo kaibigan natin si Aso, pagpapaliwanag ni Pusa. A. Pagkampi. B. Pagtatanggol. C. Pagpapaalala. D. Pagpapaliwanag. Ikalimang bilang. Buti nga sa asong iyan, pagmamayabang ni Daga. A. Nag-aalala sa kapwa. B. Nagkagusto sa kapwa. C. Nabagot sa kapwa. D. Nang-api sa kapwa. Tapos na? Ngayon ay oras na para iwasto ang iyong mga sagot. Tingnan lamang ang susunod na susi sa pagwawasto. Para sa karagdagang gawain, ipabasa sa iyong magulang o kasamahan sa bahay ang pabula habang ikaw ay nakikinig. Narito ang pabula. Ito ay pinamagatang Ang Aso. Pagkatapos basahin, bigyang kahulugan ang mga kilos ng tauhan batay sa sitwasyon sa pabulang narinig. Isulat ang letra ng tamang sagot sa sagutang papel. Kung tapos mo nang sagutan ang mga tanong, tingnan lamang ang susunod na susi sa pagwawasto at iwasto ang iyong mga sagot.
At dito nagtatapos ang ating aralin para sa araw na ito, mga bata. Hangad ko na mayroon kayong natutuhan. Sa muli, ako si Teacher David. Maraming salamat. Hanggang sa muli nating pagsasama sa pagtuklas ng bagong aralin.